Pumipili ako rito sa Waluto kung ano kakainin ko. Ito. Sa tingin ko hindi masarap to eh. Sa tingin ko hindi masarap. Kasi mahal. <laughs> Mag-iinasal na lang ako. O kaya di sa turo-turo. <laughs> Ang sarap oh. Sarap ng prutas oh. Ito, parang to, lalo, lalo ito, sarap oh. Binubusog ko na lang mata ko. <laughs> Hindi masarap, mahal kasi. Oo, dito. Kakabusog na. Ang cute eh. Yan. Mga matamis. Eh. Gusto ko pumasok, nahiya ako eh. Yung mga matanong. Ganap ako ng mura. Yung sa 65 lang ang makakain. <laughs> Hindi, joke lang. Alam ko naman mahal dito eh. Wala lang ako makita gusto ko kainin. Nalibot ko na nga dito eh. Ewan ko dito kung meron dito. Gusto ko kainin. Salamat.